Aries, ngayong araw ang gabay ay nagpapahiwatig na ito ay magandang panahon upang ipursige ang iyong mga pangarap na kumita ng pera. Huwag mag-atubiling magsaliksik at magtanong-tanong sa mga kakilala para makahanap ng magandang oportunidad sa negosyo. Iwasan lamang ang biglaang desisyon na makipagkasundo sa mga kakilala na tila hindi kasigurado, lalo na kung ito ay nauugnay sa pera. Ang pahiwatig ay nagsasabing ang swerte ay nasa kapamilya mo, sila ang magiging susi ng iyong tagumpay sa negosyo at pag-asenso, ang pinapahiwatig. Pagdating sa iyong pera, iwasan ang pagpapahiram lalo na sa mga kamag-anak na may utang na loob, dahil maaaring hindi kanila mabayaran sa takdang panahon. Maging maingat din sa pakikitungo sa mga pamangkin at pinsan pagdating sa pera upang maiwasan ang tampuhan at biglaang kagipitan. Sa trabaho, makakaranas ka ng maayos na araw kung mananatili kang nakatuon sa iyong mga gawain. Iwasan ang mga kasamahan na mahilig magyabang at magpakitang tao. Kung maiiwasan mo ang mga ito, mas mabilis kang makakapagtapos ng mga gawain ng walang abala. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number twenty, number twenty-nine at number seventeen. Taurus, ngayong araw ang gabay ay nagpapahiwatig ng positibong enerhiya sa iyong pakikipag-usap. Ito ay magandang pagkakataon upang ituloy ang mga plano mo, lalo na sa mga usaping nangangailangan ng tiwala at pagkakaintindihan. Ang iyong likas na karisma ay makakatulong sa pagkakasundo sa mga maliit na suliranin sa pamilya. Ang mga salita mong puno ng kahulugan ay may kakayahang magdala ng kapayapaan at pagkakaisa. Kung may mga kamag-anak na gustong pumasok sa bagong pagkakakitaan, huwag mag-atubiling magbigay ng payo dahil ang iyong mga mungkahi ay makakatulong sa kanilang tagumpay. Sa aspeto ng pag-ibig, ikaw ay may malakas na sex appeal na kapansin-pansin sa lahat ng kasarian. Ang iyong aura ay umaakit ng atensyon, ngunit ito rin ay nagdadala ng mga tukso. Maging mapanuri at maingat sa iyong mga kilos at desisyon, lalo na sa mga sitwasyon na maaaring magdulot ng komplikasyon sa iyong relasyon. Ang gabay ay nagmumungkahi na panatilihin ang integridad at huwag padala sa mga tukso.
Sa trabaho, ang araw na ito ay oportunidad upang maipakita ang iyong kasipagan at husay. Ipinapahiwatig ng gabay na mapapalapit ka sa iyong mga superior dahil sa iyong dedikasyon at galing. Huwag lamang padadala sa mga kasamahan na mahilig magpalakas sa mga boss. Iwasan ang pakikipagsabuatan dahil baka ito pa ang maging sanhi ng abala at hindi kanais-nais na gastusin. Pagdating sa pagmamahal, may pahiwatig ng konting pagsubok dahil sa selos, huwag hayaang ito ang maging dahilan ng paghina ng swerte sa inyong relasyon. Magtiwala sa iyong minamahal at hayaan ang tiwala ang magdala ng kaligayahan sa inyong pag-iibigan. Alalahanin na ang komunikasyon at tiwala ay pundasyon ng matatag na relasyon. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number twenty-five, number eight at number ten. Gemini, ngayong araw ay nagpapahiwatig ang gabay ng magandang panahon upang simulan o ipagpatuloy ang mga plano mo sa negosyo, kung mayroon ka ng sariling pera. Gamitin ito ng maingat at tiyaking kasama mo ang kapamilya sa mga desisyon upang patuloy na magkaroon ng swerte. Makakatulong din ang pagiging masaya at positibo, lalo na kung kasama mo ang iyong minamahal sa mga simpleng gawain tulad ng pagkain sa mga paborito ninyong lugar. Ang positibong enerhiya na ito ay magdudulot ng tagumpay sa inyong mga plano, ayon sa iyong gabay. Pagdating sa tahanan, maaaring may maliit na suliranin na konektado sa pera, kaya't mas makakabuting maging maingat sa paggastos. Ang tamang pagpaplano ay magbibigay ng katalinuhan upang mapanatili ang kasaganaan at pagkakaisa sa pamilya. Sa iyong pera, tulungan ang iyong mga magulang at kapatid kung sila'y lalapit sa iyo. Ang pagiging mapagbigay sa tamang paraan ay magbibigay sa iyo ng patuloy na daloy ng grasya at swerte sa pera. Sa trabaho, manatiling nakapokus at patuloy na ipakita ang iyong dedikasyon. Ang iyong sipag at talino ay mapapansin ng iyong mga superior, at ito ay magdadala sa iyo ng mga oportunidad para sa pag-asenso. Basta't laging magtiwala sa iyong kakayahan at hindi ka mawawalan ng direksyon sa iyong hanap buhay. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number seventeen, number twenty-five at number thirty-four.
Cancer, ngayong araw ipinapahiwatig ng gabay na mahalaga ang bawat hakbang na gagawin mo. Kung may nakatakda kang pagkikita sa isang dating kaibigan, tiyakin mong dumalo ka, maaring dala niya ang swerte na iyong kailangan, lalo na kung ito ay may kinalaman sa isang pagkakataon para kumita. Ngunit kung ang intensyon ng pagkikita ay para lamang magyabang, mas mainam na umiwas ka upang hindi kayo magkatampuhan at magkasamaan ng loob sa hinaharap, ayon sa iyong gabay. Pagdating sa tahanan, iwasan ang pagtanggap ng mga bisita na hindi mo kilala ng mabuti. May pahiwatig na maaaring magdala sila ng negatibong enerhiya na maaaring magpahina sa kalusugan ng iyong pamilya. Ang mas mabuting gawin ay manatili sa loob ng bahay kasama ang mga mahal sa buhay upang mapanatili ang magandang aura ng kalusugan at kaligayahan. Sa iyong pamilya, kung may usapan kayong magulang at mga kapatid, siguraduhing makapunta ka. Ang mga gabay ng mga bituin ay nagsasabing ang inyong pagkakasundo ay maaaring magbukas ng bagong oportunidad para sa karagdagang kita. Ang mga usapang puno ng pagkakaintindihan ay maaaring maghatid ng mas maraming swerte at kasaganaan sa inyong tahanan. Sa trabaho, magiging maayos ang iyong araw kung magiging maingat ka. Huwag iiwan ang mga importanteng dokumento na maaaring magdala ng problema kapag nakaligtaan. Siguraduhin ang tamang pag-aayos ng mga ito upang maiwasan ang aberya. Mag-ingat din sa mga kasamahan na mahilig magyabang, mas mabuting umiwas upang hindi madamay sa kanilang negatibong enerhiya na maaaring magdala ng lungkot o problema sa iyong trabaho. Sa pagmamahalan, masaya ang araw na ito, lalo na para sa mga anak at pamilya. May pahiwatig ng good energy na magdadala ng kaligayahan sa inyong tahanan. Ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang magbigay ng pagmamahal at suporta sa isa't isa. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number twenty-two, number thirty-six at number twenty-nine. Leo, ngayong araw ang mga pahiwatig ng gabay ay nagdadala ng mahalagang mensahe, kung may negosyo na ay lalapit sa iyo ng iyong kapatid.
Makinig ka at bigyan ito ng atensyon, ang iyong naipong pera ay maaaring maging kapital sa isang bagong oportunidad na baka nagdadalawang isip kang pasukin dati. Isipin mong maigi, dahil ang mga nakaraang oportunidad na ipinasa mo ay maaaring naging matagumpay na para sa iba. Ito na ang tamang oras upang bigyan ng oras at pag-aralan ito ng mabuti, sapagkat maaari itong maging daan sa bagong swerte sa iyong buhay, lalo na sa aspeto ng pag-unlad sa pera, ang pinapahiwatig. Sa mga transaksyon ngayong araw, ipinapayo ng gabay na ipagpaliban muna ang mga ito. Ang mga bagay na pinilit ay maaaring magdala ng abala, oras na nasayang, at walang kapakinabangan. Mas mainam na magpahinga muna at hintayin ang tamang pagkakataon upang makaiwas sa posibleng gastos na walang kapalit na magandang resulta. Pagdating sa pera, kung mayroon kang ekstrang pera, iwasan ang pagpapahiram lalo na sa mga pamangkin, bagamat natural ang pagiging mapagbigay. Ngayong araw ay ipinapahiwatig ng gabay na mas mabuting itago mo muna ang iyong pera. Sa halip, magiging mas mainam ang daloy ng grasya sa iyo kung maghihintay ka ng tamang panahon at gamitin ito para sa mas makabuluhang bagay. Sa trabaho, may pahiwatig na ang mga hamon ay maaaring mas mahirap kaysa sa karaniwan. Kung may mga gawain na tila mabigat, huwag humingi agad ng tulong mula sa iyong mga kasama, baka ito ay isang pagsubok mula sa iyong mga superior upang masubok ang iyong kakayahan. Gawin mo ang iyong mga gawain ng maayos at may tiyaga, at mas lalo kang makakakuha ng tiwala mula sa kanila. Sa pagmamahalan, masaya at puno ng pag-ibig ang araw na ito. Huwag mong hayaang sirain ng mga alalahanin ang inyong pagsasama. Ang positive energy na dala ng inyong relasyon ay makakatulong sa pagpapabuti ng kalagayan ng iyong pamilya. Ang kaligayahan sa tahanan ay patuloy na magbibigay ng magandang kalusugan at kaginhawahan para sa lahat ng miyembro ng pamilya. Tandaan, ang iyong pagmamahal ay isang malakas na puwersa na magdadala ng proteksyon at gabay sa kanilang lahat. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number twenty-five, number seventeen at number thirty-three.
Virgo, ngayong araw ang gabay ay nagdadala ng magandang balita sa iyong tahanan. Kung mayroong usapan na magaganap, mas mainam na gawin ito sa loob ng inyong bahay. Ang good vibes ng inyong tahanan ay magdadala ng swerte at pagkakaunawaan, lalo na kung kayo ay magkakasundo sa mga planong gagawin. Sa kabila nito, mag-ingat sa mga taong humihingi ng tulong, lalo na kung alam mong ikaw ay madaling maawa. Ang gabay ay nagpapahiwatig na may mga tao na maaaring samantalahin ang iyong kabaitan. Sa pamilya, kung may plano silang magnegosyo, iwasan muna ang paghingi ng karagdagang kapital mula sa mga tiyuhin o tiyahin. Ang pahiwatig ay nagsasabing maaaring magdulot ito ng kalungkutan at pagkabigo sa hinaharap. Mas mabuting magtiwala sa sarili at maghanap ng ibang paraan upang magkapera ng hindi umaasa sa ibang tao. Pagdating sa pera, mag-aral at dumalo sa mga seminar na maaaring makatulong sa iyong pag-unlad. Ang karagdagang kaalaman ay magbibigay ng mas maraming oportunidad sa iyo upang kumita at magtagumpay sa negosyo o trabaho. Sa trabaho, maging maingat sa mga desisyon. Ang biglaang pagkilos o pagdedesisyon ay maaaring magdulot ng pagkakamali. Mag-focus sa iyong mga gawain at ipakita ang iyong galing sa harap ng mga superior. Sa ganitong paraan, makakakuha ka ng kanilang tiwala at maaari kang isama sa mga susunod na promosyon o pag-angat ng posisyon. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number thirty-four at number ten at number sixteen. Libra, ang pinapahiwatig kung ikaw ay nagpaplano ng isang negosyo, kahit maliit ang kapital, magpatuloy ka lamang, huwag mo nang asahan ang tulong mula sa mga kapatid o kaibigan, dahil maaaring hindi ka nila masuportahan sa oras ng pangangailangan. Huwag kang mawalan ng pag-asa dahil kahit mag-isa, ang iyong determinasyon at sipag ay magdadala ng tagumpay. Ang iyong plano, gaano man kaliit, ay may potensyal na lumago at magtagumpay sa tamang panahon, ayon sa iyong gabay. Sa loob ng tahanan, kung may plano kayo ng pamilya, tulad ng bakasyon o negosyo, pagtulungan ninyong mabuti ang bawat detalye. Ang pagkakaisa at maayos na pagpaplano ay magbubunga ng magagandang resulta. Sa mga darating na araw, may posibilidad na may dumating na tulong o oportunidad. Ito na ang swerte na hinihintay mo na magpapagaan ng iyong sitwasyon.
Sa trabaho, kinakailangan mong magdagdag ng kasipagan at tiyaga, ang tagumpay ay hindi darating ng kusa. Kaya't patuloy kang magsikap, ang bawat karagdagang pagsusumikap ay magbubukas ng mga pinto para sa iyong mga pangarap sa trabaho. Huwag matakot humingi ng tulong mula sa iyong mga kasamahan kung kinakailangan, ngunit tandaan din na maging mapanuri sa mga taong maaaring hindi pabor sa iyong tagumpay. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number twenty-four, number eighteen at number ten. Scorpio, ayon sa iyong gabay ngayong araw maliwanag ang gabay ng iyong kapalaran, ipinapakita nito na may kakayahan kang makamit ang iyong mga kagustuhan. Basta't may haba ng pasensya sa mga gawain, ang pagiging kalmado at mapanuri ay magdudulot ng pinakamagandang resulta sa iyong mga ginagawa, huwag magmadali. Dahil sa bawat hakbang na may pagpaplano at pag-iingat, mas mapapalapit ka sa tagumpay, at kung may mag-iimbita sa iyo na pumunta sa isang lugar na malayo, tanggapin mo ito. Mayroong mga pagkakataon at swerte na naghihintay sa iyo sa lugar na iyon, kaya't huwag palampasin ang pagkakataon. Ipagpatuloy mo ang pagiging bukas sa mga bagong karanasan dahil ito'y magdadala ng positibong enerhiya sa iyong buhay, ang pahiwatig. Sa tahanan, kung may kahilingan o plano ang ilan sa mga miyembro ng pamilya, suportahan mo it malaki ang posibilidad na ang kanilang mga adhikain ay magdala ng tagumpay kung ikaw ay nandyan upang magbigay ng suporta. Ang pagiging bukas palad at maunawain ay magbubunga ng magagandang resulta para sa inyong lahat. Pagdating sa pagmamahalan, kung kayo ay nagpaplano ng isang bakasyon o simpleng getaway kasama ang minamahal, ituloy niyo ito. Ang enerhiya ng araw na ito ay pabor sa pagbuo ng mas masaya at matibay na samahan. Ang mga simpleng sandali ng kasiyahan at pagmamahalan ay magdadala ng mas maraming swerte sa inyong relasyon. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number fifteen, number nine at number twenty-one.
Sagittarius, ngayong araw ay maaaring maging isang pagsubok para sa iyo, kaya't kinakailangang magpakita ka ng mahabang pasensya at pangunawa. Ipinapahiwatig ng iyong gabay na mag-ingat ka sa mga biglaang transaksyon o mga alok na hindi mo kabisado. Huwag magmadali sa pagdedesisyon, dahil ito ay maaaring magdala ng problema sa hinaharap. Mas mabuting maglaan ka ng oras upang pag-aralan ang bawat hakbang bago sumuong sa anumang bagay. Mas pabor sa iyo ang gumawa ng transaksyon sa isang lugar na malayo, dito mo makikita ang swerte na magagamit mo para sa ikaayos ng iyong buhay. Maging bukas ka sa mga bagong oportunidad at huwag matakot maglakbay, dahil ang mga bagong karanasan ay maaaring magdala ng positibong pagbabago. Sa iyong kalusugan, ang pag-inom ng buko juice o pineapple juice ay makatutulong sa iyo ngayong araw. Para sa merienda, mainam na kumain ng spaghetti na hindi masyadong madami ang sauce, upang magbigay lakas sa iyong katawan, lalo na sa utak at atay. Sundin ang mga gabay na ito para mapanatili ang iyong kalusugan sa tamang kondisyon. Sa trabaho, maging maingat sa iyong mga ginagawa, siguraduhin wala kang maiiwang mga dokumento o bagay na mahalaga. At palaging tiyakin na nasa ayos ang lahat, ang mga maliliit na pagkakamali ay maaaring maging sanhi ng malalaking problema. Kaya't maglaan ng sapat na oras upang masiguro ang iyong mga gawain, ingatan din ang iyong pakikitungo sa mga taong mahilig magyabang o magdala ng negatibong enerhiya, upang maiwasan ang anumang hindi pagkakaintindihan o kalungkutan sa trabaho. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number twenty-five, number thirty-six at number eleven. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay nagpapahiwatig ng malakas na enerhiya na magdadala ng masayang resulta sa iyong mga gawain. Kung may biglaang pagkakataon na kumita, huwag palampasin ito. Sa mga usapang pamilya, ang iyong karisma ay magbibigay daan para mapagkasundo ang mga miyembro, gayunpaman, umiwas sa mga madalian at hindi pinag-isipang desisyon, lalo na sa pagpirma ng anumang dokumento upang maiwasan ang mga problema, ayon sa iyong gabay.
Sa tahanan, ipinapayo na iwasan ang pagtanggap ng bisita, lalo na sa loob ng bahay, dahil may posibilidad na magdala ito ng negatibong enerhiya. Sa usaping pera, iwasan ang pagbibigay ng tulong sa mga pamangkin at pinsan upang maiwasan ang kagipitan sa hinaharap. Sa trabaho, positibo ang pahiwatig ng araw na ito. Ang pagiging masikap at masinop sa mga gawain ay magdadala ng magandang araw, lalo na kung ikaw ay handang tumulong sa mga kasama. Ang mga boss ay maaaring mapansin ang iyong sipag at magdadala ito ng pagkakataon para sa pag-asenso. Sa pag-ibig, walang senyales ng problema. Ang pagiging sweet at masayahin sa iyong mahal ay magpapalakas ng positibong enerhiya sa inyong tahanan, at magpapatuloy ang kasiyahan at pagkakaisa sa inyong pamilya. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number twenty-five, number seventeen at number ten. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay nag-aabiso na maging maingat kung may plano kang kakausapin o may gagawin sa malayong lugar, kung may mga dokumentong kailangang pirmahan o kasunduan na dapat sang-ayunan. Iwasan ang pagiging padalos-dalos upang hindi mapasok sa problema. Ang pagiging mapanuri ay magdadala ng proteksyon sa iyo mula sa mga posibleng suliranin, ang pinapahiwatig. Sa usaping pera, mag-ingat sa pagpapalabas ng salapi at huwag basta-basta magpautang. Ang pahiwatig ay nagsasabi na may mga tao na maaaring hindi makababayad sa oras, kaya mas mabuting mag-ingat upang maiwasan ang kagipitan. Sa trabaho, mahalaga ang pagiging maingat sa iyong mga gawain. Ang senyales ay nagpapahiwatig na dapat mong iwasang mapintasan ng mga kasama. Pagpapakita ng pangunawa sa mga katrabaho ay magdadala ng positibong enerhiya at makakatulong sa iyong relasyon sa mga boss. Sa pag-ibig, walang senyales ng problema, maging mas sweet at malambing sa iyong mahal at sa mga miyembro ng pamilya. Ang pagpapakita ng pagmamahal at pagkalinga ay magpapatuloy ng good energy sa loob ng inyong tahanan, at magdadala ng pagkakaisa at kasiyahan sa inyong pamilya. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number twenty-five, number ten at number fourteen.
Pisces, ngayong araw ang pinapahiwatig ng gabay ay nagpapakita ng kasiyahan sa mga usapan, lalo na kung magiging maingat ka sa iyong mga salita. Ang pagiging dahan-dahan sa bawat hakbang ay magdadala ng saya sa iyong araw, at ang enerhiya mo ngayon ay magbibigay ng magandang kontribusyon sa mga diskusyon, lalo na sa mga kapamilya. Kung may mga plano o ideya tungkol sa pagnenegosyo, mainam na ibahagi ito at maging bukas sa mga mungkahi, ang pinapahiwatig. Sa aspeto ng pag-ibig, ikaw ay may malakas na sex appeal na kapansin-pansin sa lahat ng kasarian, ang iyong aura ay umaakit ng atensyon, ngunit ito rin ay nagdadala ng mga tukso, maging mapanuri at maingat sa iyong mga kilos at desisyon, lalo na sa mga sitwasyon na maaaring magdulot ng komplikasyon sa iyong relasyon. Ang gabay ay nagmumungkahi na panatilihin ang integridad at huwag padala sa mga tukso. Sa tahanan, maganda ang enerhiya ngayon, at kung may usapan sa mga kaibigan na may tiwala sa isa't isa, maganda itong ituloy. May senyales na maaaring magbunga ito ng isang maayos na proyekto o negosyo na maaaring pagkakitaan ng lahat. Sa usaping pera, iwasan ang pagpapautang ng walang katiyakan upang maiwasan ang mga problema sa hinaharap. Ang pahiwatig ay nagsasabing mas mabuting mag-ingat upang hindi humantong sa kagipitan. Sa trabaho naman, magiging masaya at magaan ang buong araw basta't nagagawa mo ang mga kailangan at hindi natatambakan ng mga gawain. Makakamit mo ang iyong mga pangarap sa pamamagitan ng patuloy na pagsisikap, at maaaring dumating ang pagkakataon na tumaas ang iyong sweldo o magkaroon ng promosyon. Sa pag-ibig, magiging masaya ang araw na ito, walang lugar para sa tampuhan, kung kayang gawing mas espesyal ang gabi. Magdudulot ito ng positibong enerhiya sa inyong tahanan. Ang pagkakaroon ng masayang relasyon ay makakatulong din sa kalusugan at magdadala ng mas maraming swerte at biyaya sa inyong pamilya. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number thirty-six, number seventeen at number twenty-four.